Mga paps, maayong adlaw.
Ang kwento ng buwayang si Alvin.
Yun o, tatlo ang kaniyang ilaw na natira. So, ibig sabihin, may na-detect siyang minerals, ginto, at saka mga precious metal. Ayan o. Ayan ang kanyang dinetect o. Iba't ibang klase. Ayan o. May ano siya, may opal, opalites, gems, at saka sapphire, tsaka siyempre yung ginto. Yan o. Yan, so mapapansin natin dito sa radar, yan, kung titingin natin sa iba, malakas, ano siya. Yung mga ilaw niya ay almost complete pa. Pero pag nakaharap siya doon sa ano, sa yung mga minerals at may mga ginto, coins at kung ano-ano pa. Ayan oh, nagbabawas yung ilaw niya oh. So doon siya talaga nakaturo. Ayan guys. So pag itatapat naman natin doon sa mga metal, sa mga, ayan, sa refrigerator, ayan. So yan ang ilaw niya. Doon sa mga electronics gadget like laptop, kompleto, almost complete po yung kanyang ano guys, yung ilaw. Pero nawawala yung dalawang ilaw magkabilaan. So ibig sabihin, electronic device. So ganito ang palatandaan guys, pag doon sa area, kung may mga electronic device tulad ng bomba sa area. So ito ang kagandahan ng LRL radar guys, dahil pwede mo siyang gamitin na wala pa siyang laptop o wala siyang tablet na monitor. Ayan o, tignan nyo guys. Dito electronic gadget ang kanyang nadidetect. Mapapansin natin, dalawang ilaw ang nababawas left and right. Pero pag dito sa mga minerals, yan po. O, tignan nyo, pag dito sa minerals, o sa ginto, sa mga coins, mga old coins, ayan, mapapansin nyo, tatlo ang nawawala. Pag lumapit ka guys, magkabilaan, tatlo mawawala yung ilaw. So, ibig sabihin, palapit ka na ng palapit hanggang sa lapitan mo guys yung mga items, talagang tatlo na lang yung ilaw. Ayan oh. Kita nyo naman. So kahit anong minerals yan, coins, old coins, golds, at saka copper, at merong mga bato na mamahaling bato. Ayan, di ba? So ganun lang ka Simple at kaganda itong radar LRL system.